Ah, hello po, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ngayon po ay pangatlong araw po ngayon na may sakit po yung manok kong prolapse. Yung isang piraso lang naman po, mayroon pong case na may sakit ng prolapse. Yun po yung inoobserbahan ko, kaya ngayon po ay titingnan ko po ngayong umaga kung siya po ay buhay pa. So dito po, dito ko po nilagay kahapon, ayan, buhay pa po siya. Pangatlong araw niya po ngayon, ayan po siya. Ilalabas ko rin po siya, titingnan ko kung ano po yung gagawin ko mamaya, kung kailangan pa pong linisin po yung uh, puwit niya para lagyan ulit ng gamot at kung kinakailangan magpainom ng gamot. So bago po ang lahat, uh, kasi ganitong oras po talaga ako napakain ng ganitong mga manok. So magpapakain po muna ako bago ko po gagawin yon. Bukod po pala sa uh, <clears throat> manok ko na mayroong sakit yung isa na prolapse, mayroon din po akong manok na dalawang na stroke. Gawa po nung magpaputol ako ng nyug dito sa tabi kasi tuwing nalaglag po yung bunga ng nyug o kaya yung dahon, pagtuyo na, nalaglag siya, nagugulat. Kaya ang ginawa ko po doon sa nyug, pinaputol ko na siya para isahan na. Ay nung bumagsak po yung nyog, nung maputol, nagulat po yung dalawa. Bali anim po sila, pero yung dalawa po yung naiwang hindi pa nakaka-recover. Ayan po. Oh. Yung isa po, ah, hindi pa talaga siya totally, hindi pa talaga siya makatayo. Pero po yung isa ay nakakatayo na. So ang ginagawa ko po sa ganyan, pagka halimbawa po yung isa ay nakakatayo na at yung isa ay hindi pa, ang ginagawa ko po dyan ay hinihiwalay ko siya. Kasi pagka nakatayo, nakakatayo na po yung isa at yung isa ay hindi pa, naaapakan niya po yung isa. Kaya ang gagawin ko po dyan ay hinihiwalay ko. Ihiwalay ko po muna para makarecover naman po yung isa at laging naaapakan. <clears throat> Ito po, oh, nakakatayo na siya. Hmm. So, pwede na itong ihiwalay.
Mayroon po ako ditong ni-ready na lalagyan na wala ring laman. Ayan. So dapat ilalagay din po natin siya mag-isa lang kasi hindi din po natin siya pwedeng isama sa malalakas na. Kasi pwedeng matrigger po yung uh, paa niya na pag inapakan siya. So ayan, medyo okay na po siya. Uh. Tapos lalagyan natin ng pagkain. Ayan. Itong isa naman po, uh, maiiwan po siya dyan kasi hindi pa po siya nakakatayo. Uh, susubukan po nating ilabas. Papakita ko po sa inyo kung ano pong klase nung na-stroke na Dekalb's White. Yan po, oh. Uh, lalabas natin. Para ma... Ayan po, oh, wala po siyang kakayahan para uh, pinapakita ko lang po para ma yung mga hindi po nakakaalam ng stroke, ito po, ganyan po yung na-stroke na ano, ganyan po yung na-stroke na manok. Uh, ganyan po yung itsura niya. Hindi po siya makatayo. Pero ito po dati, napalong niya, malaki po yan. Pagka nagkakaroon po ng sakit yung manok, naliit po yan. <clears throat> Yung iba po sa ganito, sa iba, sa ibang farm po, sa yung ganito ay kinakatay na po nila yan. So sa akin po, para magkaroon po ako ng experience na hindi po ako maniwala sa sabi-sabi kasi sabi po nila hindi na nagaling, katulad po ng uh, prolapse, uh, ginagamot ko po, sinusubukan ko pong pagalingin. Kaya ito po, dati hindi po nakakabuka yung pakpak niya. Ayan, hindi po nakakabuka ng ganyan. Ay ngayon po, nakakakampay-kampay na siya. So, medyo malapit-lapit na. Pero ano na po ito? Nasa tatlong linggo na po itong ganto. Ngayon po, kukunin naman po natin yung manok na may prolapse para makita po natin kung ano po yung naging resulta nung uh, ginawa kahapon. Kung kailangan pa ba siyang painumin ng gamot Or kailangan pa bang sprayhan yung sugat niya. Yan. Titingnan natin. Ilalabas natin siya para makita ng maayos. Kasi po medyo madilim pa po dito sa loob. Yan. Ilalabas natin dito sa maliwanag. Ups. Ayan. Sa ngayon po, sa unang tingin natin, ah, sa unang tingin po natin, medyo maganda po yung manok kasi hindi po tumataas yung balahibo niya. Pagka ganito po na hindi tumataas yung balahibo niya, ang uh, ibig sabihin po niyan ay uh, hindi po gaanong masakit yung nararamdaman niya or wala po siyang sakit na nararamdaman. Ayan. Titingnan po natin yung puwet niya kung lumuluwa pa ba. Parang ano po ito, parang almoranas kung sa tao. So ayan. Wala na po yung ano niya, yung puwet niya, nasa loob na siya. Pero po yung ipot niya, dumadalayday na lang po dito sa may bandang baba. Ayan. So sa mga nag-iisip po na hindi po gumagaling yung prolapse, uh, maobserbahan nyo po dito sa ginagawa kong ito kung ito po ay gagaling o hindi. Pero po pangatlong araw niya na po ngayon, uh, okay naman po yung nagiging resulta. Ayan. Magaling naman po siya. So, ang ginagawa ko po dito, hindi ko na po ito gagawa, gagalawin dito sa may bandang puwit niya. Ang gagawin ko na lang po dyan ay uh, paiinumin ko na lang po siya ng uh, antibiotic. Kasi hindi, hindi man na po natin pwedeng isprehan ng gamot at hindi man na po nakaluwa yung puwit niya. Ayan. Wala man na pong nakaluwa, so wala man na po tayong i-sprayhan. Pero ang gagawin pa rin po natin ngayon, sa ngayon, ay uh, ihiwalay pa rin po natin sa mga kasamahan niya. And then, uh, bawal po sa, bawal po muna siyang pakainin para mapansin nyo kaagad na mayroong prolapse yung manok. Pagka mayroon pong dugo yung itlog, halimbawa po yung ganyan, nagkaroon ng dugo, nagkaroon siya ng lamat na dugo. Sa tapat po niyan, kasi may, may kwarto naman po yan, yan yung kwarto. Sa tapat po niyan, uh, I-check nyo po kung alin po yung may damage yung puwet para maagapan nyo po at magamot nyo po siya ng, ng maagapan po yung uh, sakit niya. May prolapse ko lang po ditong manok ay isa lang. Ah, ito lang po. So obserbahan po natin siya kung uh, siya po ay gagaling para po sa mga hindi nakakaalam. Ang sabi po kasi nila ay hindi na gumagaling yung prolapse. So dito po natin malalaman. So sa ngayon po hanggang dito na lang po muna yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. More power po. God bless.